Morning.
Good morning! Ohayo gozaimasu! Kunin na po natin ang pakwan. Kuha po tayo isa. Ayan. Medyo malaki na rin naman po. Patikman natin sa aking mga alaga. Ayan, nakakatuwa. Iwan natin isa, medyo maliit pa. Marami pa naman pong bunga. Ayan. Sana matamis.
Okay.
Tingnan natin kung pula o dilaw. <laughs> Kukuha po ako diyan ng 2 piraso para malaman natin. Naghalo na po kasi yung dilaw sa kapula. Ayan. Marami pa naman pong bunga. Ayan. May 6 pa akong natira. Ayan. 2 lang po muna kinuha ko. Kasi iba po bubot na. Hindi na tuloy yung iba. Kaya yun. Try-try natin. Ayan. Ito yung isa. Nasa bungad. Medyo malaki na rin po. Nakakatuwa lang kasi ano, kung di dilaw pula, hindi ko po alam, naghalo na po sila. Sa kakagapang nila, hindi ko na alam kung nasa na yung ano. Ayan, ang aking pinaghirapang pakwan. Ayan. Uwi ko yan. Inuwi ko yan kanina. Ayan. Hindi pa naman ganong malaki. Hindi na po yata lalaki yan. Hanggang ganyan na lang siya. Ayan, salamat po. Thank you. Happy farming!